Hello, good morning, good morning sa lahat. Happy Sunday sa inyong lahat. Okay, for this video, punta na naman tayo sa palengke, guys. <laughs> Punta naman tayo sa palengke para bibili ng ulam. Ay, hindi ulam pala, gulay. Ang bibili ko ng gulay is patatas, carrots, and ang tawag din, sibuyas. Magluto kami ng igado, guys. Okay? So, nandito po ako sa highway. Papuntang palengke. Medyo traffic lang, mga idol. Kaya umikot pala ako. Sa ngayon dito po ako sa harap ng provincial. Umikot po ako kasi may dinadaanan lang. Ito, nandito na tayo sa may tapat ng TESDA School. Ayun, sa bandang kaliwa. So, malapit lang. Ayan, sa may ano na yan, sa may isa. Ayan. O, di ba? Ayan guys, medyo nakawala na ako doon sa traffic. Medyo mabilisan natin. Ayan po yung isat guys, oh. Bandang kaliwa. So, dumaan na ako dyan. So, nandito na naman tayo malapit sa Robinson. Ayan. Medyo wala nang traffic. So, nandito na tayo sa may Robinson Department Store. Tapos may bandang kaliwa guys, ayan po yung Bonifacio Park dito sa may Ilagan. Makikita nyo yan sa bandang kaliwa. Ayan guys, oh. Oh yeah, may nakalagay na Ilagan City. Ayan po yung malaking butaka guys. Nandyan po naka-display yung malaking butaka. At ang bandang kaliwa naman na mapansin natin ng ano na ay ang IPPO, Isabela Police Station. Ayan, o, di ba? Sa may bandang kaliwa. So ito, malapit na tayo. Kakaliwa po tayo dito sa may underpass. Ayan, sinusundan natin itong dump truck. So ito. At makikita nyo guys, itong traffic enforcer. Isa po itong kaibigan natin. Siya po yung nagsasayaw. Ayan. O, di ba? Shout out sa'yo, Sir Pilarca. Yun po yung kaibigan natin, ano, kaibigan nating traffic enforcer at saka referee. Kasama ko rin yun sa pagre-referee, si Pilarca. Ayun, nandito na tayo sa mismong palengke ng City of Ilagan. Ayan. Ayan po yan guys, oh. Oh, di ba? Hanap muna tayo ng parkingan nating four wheels. <laughs> Four motor lang guys. Ayan, oh. Dito tayo magparking sa bandang kanan.
Okay. Ayan. Parking na tayo at papasok na tayo sa palengke. Okay, dito na tayo sa loob. Maghanap tayo ng magandang gulay. Yung medyo kasing ganda ko. Naks naman, kasing ganda ko. <laughs> Ayan, dito tayo sa bandang kanan na punta. Yun. Sundan natin itong lalaki na ito. Medyo namimili din ng gulay ito eh. Ayan. Okay. Maraming gulay guys. Maraming sibuyas, bawang, luya. O yan. Yung mga, marami pang, yung kamatis. O yan oh. Di ba? Cabbage. O maganda. O yan. Medyo, pero hindi ako dyan bumili, dyan sa katabi. Ayan.
Magkano dito?
100 per kilo pa patatas. Paano si sir? Alright. Ano pa, sir? Vlogger si Sir Tol. 50 po. Vlogger. Ano pa? Din, gulay?
Dagdagan lang isa.
Mabali ka na? Oh, dried fish? Sayote, talbos sayote. Ayan, si Idol. Ano pa? Madam, teka lang. Teka, disconnect ko lang eh. Ano pa po?
Sibuyas?
I wanna wake up right now, Hannah.
Wala na. Magkano lahat?
Okay na po. 70, 70, 100. Sir, 170. 330 barya, boss.
Okay, inabot na ni ate yung pinangbili ko. Ayan, medyo naghintay pa ako ng sukli. Ayun, inabot na. So, dumiretso lang ako guys para lang maitour ko kayo sa palengke namin dito sa City of Ilagan. Ayan. Mayroon po akong hinanap dyan guys, pero wala.
Wala siya eh. Yung alam niyo yung isda sa ilog na maliliit. Yun po yung hinanap ko diyan. Dumiretso lang ako kasi minsan diyan sa kabilang dulo nagtitinda. So puntahan natin, try natin kung mayroon ba. Ayan. Ayan guys, oh, maraming mga prutas dyan sa bandang kaliwa. So medyo traffic kasi maraming bumibili. Ayan. Ayan si nanay, oh, maraming binili niya. Pangkonsumo siguro niya yan. <laughs> Okay, ito na dito sa bandang dulo. Sa bandang dulo na palabas na po. So tingnan natin kung mayroon ba. Ay naku, wala. Yung native lang na manok ang mayroon. Ayun oh. Okay. Ay guys, dumiretso na tayo sa service natin. Uwi na tayo, baka uulan pa. Ayan oh. Makulimlim ang panahon talaga dito guys. Ewan kung bakit. Oh, ayan na yung motor natin. Okay. Sakay na tayo para hindi na tayo abutan ng ulan. Okay. Ox na ox. Eh, nahirapan pa ako magbubuelta dyan kasi may nakaharang sa likod. Ayan oh, yung van. Narangan naman kasi yung pagparkingan ng mga motor. So, ayun. Music Maestro.
Hi guys, nandito na pala ako sa bahay namin. Happy Sunday. Magluluto pa kami guys. At sana nasa mabuting kalagayan po kayong lahat. Happy Sunday ulit. Bye bye.
Kain na tayo.